Yon. So araw ng Lunes, a dose ng Mayo, men. Ito na nga, nabigyan na nga tayo ng load papunta ng Ohio, no? Mamaya ko na lang sasabihin sa inyo yung mga impormasyon, pero short run lang to. Mabilis ang biyahe lang to, men. So dalawang klaseng baon lang ang binaon ko ngayon dahil nga mabilis ang biyahe lang to. Malamang mga apat na araw na biyahe lang to. Lunes nga ngayon, baka makauwi ako ng Huwebes. Pero punta na tayo ng yard, men. Anong oras ba? Alauna na ng hapon and makakarating ako ng yard mga alas dos. Tara sa yard, man. Grabe ang init, man. twenty-six degrees Celsius ang klima. Wow. Summer na talaga. Sarap sa pakiramdam. Pero ang hirap nito kapag ka nagtatrabaho tayo sa labas. Tagaktak ang pawis natin yan, men. Sabay, syempre, pag pinagpawisan ka, pagpasok mo sa loob ng truck, naka, naka-A C ka, di ba? Hindi pwedeng hindi ka magpapalit ng damit kasi matutuyuan ka ng pawis, men. So, kailangan bago ang damit mo. Kaya, nagdala ako ng mga ekstrang damit para kung sakaling mapagpawisan tayo sa labas, meron ka agad tayong pamalit na, anong tawag dyan? Na malinis na damit, yung tuyong damit. Pero maganda yung ganito. Nagtatrabaho ka sa ganyang mainit. Ganda ng panahon, men. Ito na talaga ang masasabi ko, winter, or uh, <laughs> winter, summer is here, man. Nakita niyo yung mga puno, oh, green na green na ulit. Wala nang maputing background, man. Ayos na. So ito na nga yung biyahe na to, papunta lang ng Maumee, Ohio. Siguro ano lang yon, wala pang dalawang oras mula sa border ng Windsor, no? So madalit salita, mga limang oras lang na biyahe to. Kasama na yung traffic, siguro mga anim. Kasi nga, three hundred miles lang yung, yung revenue miles ng biyahe na to. Hindi ko pa masyadong sigurado kung, kung magkano. Kasi matagal ko nang ginawa to, siguro two months ago. Pero more or less, mga ano rin to, three or four dollar per mile. Hindi ko sigurado, pero titignan natin pagdating ko ng truck doon sa may electronic logbook natin. Doon natin malalaman yung totoong estimated line haul nitong load na to, no? Pero ganun pa man, masaya ako dahil nabigyan tayo ng load ngayong linggo na to at Lunes pa nga. So madalit salita, ito yung pinakasimula ng linggo na to and maganda naman ang ating simula. Sisimulan natin to sa short run. Sisimulan natin ang ating linggo sa maiksing milyahe lang. three hundred miles or mga, ano ba to, mga five hundred kilometers mula sa pickup location hanggang sa delivery location. So ang pickup location nga pala ay dyan lang sa Scarborough. Dyan natin pipick upin yan. Shout out sa mga taga Scarborough dyan. Yung isa nating kaibigan, taga dyan, si Mister Elmer Verendia, no? Shout out sa iyo, kuya. And yan nga, dyan natin pipick upin sa Scarborough, sa bandang Morningside, no? And then, dadalhin ko nga lang siya sa Maumee, Ohio. five hundred kilometers, five hour drive or six hour drive kasama ang traffic. Tirahin na natin yan, men. Cut natin to sa yards. Naglalabasan na rin ang mga motorista, men. Buti pa tong biker na to, hindi pasingit-singit eh, oh. Nandito lang siya sa lane niya. Ayan ang motorista. Disiplinado. Hindi yung nangaagaw ng ano, pwesto.
Yung iba kasi, nagda-drive sila sa gilid ng mga kotse. Yun ang pangit, no? Pwede siguro yung pag-traffic, pero nakikita niya naman, traffic ngayon. Nandyan lang siya sa likod ng kotse. Itong biker na to, pinapahalagahan niya ang kanyang buhay. Bait eh, oh. Sana all! Gapang Kaloy! Ah. Ito pong freeway na to ay mayroong limang linya, no? Ganun pa man, eh, nagkaka-traffic pa rin dahil itong parte ng four oh one na to. four oh one po pala ang tawag sa freeway na to ulit, ano? Welcome back sa four oh one, man. So itong parte ng four oh one na to, meron ditong split ng four two seven. Toronto bound yung split na yan and Brampton bound. Basta dyan nagkakabuhol-buhol yung traffic, man. Yung mga pupunta ng Toronto, Brampton, Saga, Scarborough, Etobicoke, lahat-lahat. Dyan sila nagkakabuhol-buhol. Kaya nagkakaroon ng bagal sa daloy ng traffic. Ganun pa man, eh, magiging okay din yan, man. Kailangan lang talagang gumapang. Welcome back to the yard, man. Ipagpaumanhin po ninyo ang aking sunglasses. Sobrang taas lang po talaga ang sikat ng araw ngayong Lunes ng tanghali. Dito sa Oakville, man. Eto na tayo. Trabaho na naman, man. So, tirahin muna natin ang ating truck. As usual, i-check natin kung ayos ba yung level ng ating mga fluids, no? Yung mamaya, tirahin natin yan. Ah! Got ating langis. Okay naman ang level ng ating langis. Okay ang ating washer fluid. Okay rin ang ating coolant. Malinis pa yung ating filter na yan. Check natin ang ating mga gulong. Ayos. May fuel cap yung ating tangke. Buksan natin ang ating battery. Start na natin to, men. So, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Apat na araw na walang andaran tong truck. Ganda pa rin ang andar, men. Parang hindi siya natenga ng apat na araw. Ang bilis niya mag-start. Ito naman. Okay tayo dito sa side na to. Sarado na natin tong ating hood. Sorry si Pama. Bukas, makalawa. Makalawa. Si Kong Delbert, magbabakasyon to sa Pilipinas. <laughs> Slow down, nagbabakasyon, no? Na.
Shout out Philippines.
<laughs> Thursday ka alis.
Thursday, Thursday.
Eh, happy trip na lang, Koy. Magkita-kita tayo. Akin na yung susi mo para papaandarin natin yung truck mo habang wala ka.
No need, no need.
<laughs> Walang tiwala. Ida-drive ko yan, men. Ganda pa naman ang truck mo.
May remote ako dyan.
Hindi, itong kotse. Ay, itong truck.
Ah, ah, okay.
Ay, mo paandarin ko pa konti-konti.
Pinatay ko na yung battery niya.
Ah, ayos na. Ida-drive ko yan sa ano. Ay, putik, ba't may tama yung bumper mo?
Hindi mo na pinagawa. Ito yung trailer ko, oh. Nasa pinakagitna.
No?
Tama na ako eh. Ako na ako, late na ako eh, ha. Happy trip na lang.
Ohio? Two.
Five hours.
Six, six or seven? Nandun ka na?
Ah, mimingat ha. Mausa-usa na mo. Check lang natin ang ating koneksyon. Bukas natin to, man. Ah. Ah. Goodbye!
Sara mo yan, oh! Sara mo yung pump mo, nakabukas pa.
Siyempre, sarado natin itong mga valve natin dito sa likod, men. Siguraduhin malinis. Sarado to ah. Siguraduhin lang natin walang hangin to, men. Okay naman. Lagay natin na to. Ibig sabihin, chinek ko na yan. Mismo. Ayos ang ating turn signals. Check natin ang gulong. Ang baba ng airbags ah. Naka-deflate. Inflate natin. Tulak lang natin to. Ah, yan. Ayos na hanggang likod. Ngayon, akyat tayo. Wow. Malinis, meron tayong gasket. Malinis ang ating trailer. Sarado na natin to. Ayos din yung hangin. Medyo malamig din yung simoy ng hangin. Oh. Sarado natin to.
Ayos naman yung ating mga wash out cups. Ayos na tayo dito sa taas. Baba na tayo, man. Ayos na. Whew, sobrang init, man. Pero hindi naman tayo pinagpawisan. Hindi pa ito yung panahon kung saan kapag papawisan talaga ng sobra-sobra. Yung tumatagtag, yung tumatagaktak yung pawis. Pero ayos pa naman tayo ngayon. So tignan natin kung magkano yung halaga ng load natin. Tapos alis na tayo, man. So ito na nga, no? Kukunin natin yung load sa Scarborough. Tatawid tayo sa may Detroit. And then dadalhin natin siya sa Maumee, Ohio. So itong ating line haul ay one thousand ninety-three dollars for three hundred eleven miles. So more or less mga ano to, mga three dollars per mile. Ayos na to kaysa sa wala, men. Tsaka mabilis lang naman na trabaho. So naayos ko na yung aking higaan at ready ko ng higaan yan mamaya. Ngayon, alam ko mainit ang panahon ngayon pero parang gusto ko magkape, men. Ayos ang ating kape, men. Umuusok pa nga. <laughs> Cheers. Ah! Woo! Excuse me po. <laughs> Paso ako dun ah. Meron naman akong electric fan, no? Meron din tayong A C, kaya kahit magkape ako, ayos lang ang pakiramdam, men. Masarap pa rin. Ah. So, alis na tayo, men. Ano pang hinihintay mo, Kaloy? Tanghali na. Let's go. Check natin ang ating trailer brakes. They're working. Emergency brakes working. Ayos na. Takpan ko pala yung kape. Puta. Nakalimutan ko takpan. Pag bumuhos to, nga nga. Ah, sarap, man. Kayo ba, nagkakape rin ba kayo kahit mainit ang panahon? Ako, wala akong pinipili, man. Umaga, tanghali, gabi, taglamig o tag-init. Sarap magkape, man. Pero mainit talaga. twenty-five degrees. Ayos na. Ipagpaumanhin niyo po ulit ang aking salamin dahil ma mataas ang araw. So, switch natin tong ating camera and mag-P O V muna tayo. Dumi ng ating windshield. Wala pala akong seatbelt. Seatbelt, man. So, ito na nga, man. five hour drive. And maliit lang ang halaga ng load. Maliit lang yung presyo. Pero ganun pa man, okay na rin yun kaysa sa wala, man. Diba? At least, Lunes tayo mag-pick up ngayon. And bukas ang delivery, Martes. Diyan nga sa may Maumee, Ohio ang delivery, no? So, pagkatapos nun, doon ako magpapahugas ng tangke natin sa Gibraltar, Michigan. Malapit lang sa Detroit. Meron kami pinipick upan din ron sa bandang, saan ba yon?
Detroit na rin yata yun eh. Basta malapit lang, mga five, five kilometers lang yung layo ng customer na yon papunta sa, sa border ng Windsor. So yung company na yon, pag pumipick up kami doon ng mga preloaded trailers din, ano, usually dinadala namin sa Toronto, minsan sa Montreal. Mas maganda kung sa Montreal yung ibigay sa atin na load pabalik ng Canada mula nga doon sa Detroit. Kasi syempre mas malayo, mas maganda yung yung bayad. So, pero ganun pa man, kahit sa Toronto lang ibibigay sa atin na backhaul, okay lang yon. Ang mahalaga, meron kaysa sa wala. Yun ang mindset natin, men. Okay na yan kaysa sa wala. Kahit magkano pa yung load na yan, walang problema yan, men. Ang mahalaga, meron. Mas maganda yung meron kaysa sa wala. So, kahit na ganun pa man, eh, napakaiksi lang ng ating biyahe ngayon. Dahil malabong malabong mapalayo tayo nito. Pinakamalayo na yung Montreal. So, kung mabigyan tayo ng Montreal, well and good, sabi nga nila. Pero kung hindi naman, ayos lang din. At least, malamang makakapag-weekend na naman tayo sa bahay. Sa ganitong klaseng kaganda ng panahon, men, napakasarap tumambay sa bahay kasama ang pamilya. Pwede kayong mag-ihaw-ihaw. Alam mo na, marami activities. Punta kayo ng park, swimming-swimming, ganyan-ganyan, no? Mga ganong klaseng shenanigans pag summer. Ganun pa man, nagpapasalamat tayo sa Panginoon, syempre, dahil sa, sa lakas na ibinibigay niya sa atin, saka sa magandang kalusugan na ipinagkakaloob niya sa atin, saka sa pamilya natin. Yun lang naman eh. Tsaka yung kaligtasan natin at ng pamilya. Yun lang yung numero uno. Syempre, yung maging maayos ang ating sasakyan, hindi nagkakaroon ng problema. Ito na ang traffic, man. Hindi pa tayo nakakarating sa four oh one. Si Madam, no? Busy busy. So, alas tres trenta na kasi ng hapon. So, yung mga tao na nagtrabaho kaninang umaga, pauwi na sila. And yung mga magtatrabaho naman ng panghapon, nagsisipasukan na. Ito na ang tinatawag nilang rush hour, man. Ganda ng Harley mo, man. Stop and go ang traffic. Grabe. Ayos lang kasi yung kukunin naman nating load sa Scarborough ay preloaded na. Alas diyes pa ng umaga nila na-loadan yun. And pwede kong kunin yun mula alas diyes ng umaga hanggang hating gabi ng araw na to. Hanggang mamayang hating gabi. And three thirty na nga, makakarating ako doon. Sabihin mo ng four thirty na ng hapon. Makakaalis ako doon ng, sabihin mo ng alas singko. So makakarating ako doon sa Ohio ng mga alas onse, alas dose ng hating gabi. Doon na ako matutulog sa customer, men. Pwede namang matulog doon. So pag natulog ako sa customer, eh, konting andar na lang, nandun na ako sa unloading station. Ay, traffic. Traffic, man. Traffic. At least tumatakbo pa rin tayo ng sesenta. Hindi na masama. Relax, relax lang, men. Tsaga-tsaga lang. Ito na yung mga papasok ng Q E W. Construction. Kailan ba matatapos yung construction na yan? Ah, malapit na. Meron ng pavement. Siguro isang taon pa yan. Or maybe malapit na matapos to. Meron ng rampa. Siguro by winter tapos na yan. Dito na tayo sa right lane, man.
Grabe yung traffic sa kabila, oh. Ah, dito rin. Ah. Sobra. Gapang, Kaloy, gapang. Pero at least maganda nga naman itong ating load dahil maiksing biyahe lang, makauwi tayo kaagad. Pero kung papupuntahin tayo ng Montreal, ayos lang din. Kahit ano pa ang mangyari, pabor sa atin to, men. Pabor na pabor, men. Welcome to Toronto, man. Population two million seven hundred ninety-five thousand people. Ay, ay, ay. Stop and go, man. Stop and go. Ayos lang. Wala naman tayong hinahabol na oras. Ay, hindi na natapos. Trafication, man. Trafication. Dito nga ako sa right lane. Pagbigyan mo na ako, sir. Ay pa magbigay nito eh. Talagang bibilisan pa eh, no? Nakasignal na nga yung tao eh. Thank you. Hey! Thanks, man. Enjoy lang natin ang ating tanawin. Kahit na ganyang traffic, ang sarap sa mata ng nakikita mo eh. Mga building. Minsan napapaisip na lang ako eh kung itong mga tao na to, yung mga nagda-drive, ano kaya yung mga pinagdadaanan nila? Ano kaya yung mga kwento ng buhay nila? Saan kaya sila pupunta? Kasi itong mga truck na to na nakikita natin, matik na to eh. Alam na natin na trabaho ang ginagawa niya mga yan. Isa na tayo doon. Pero yung mga maliliit na sasakyan, mga four-wheeler na tinatawag, hindi natin alam kung ano mga agenda nitong mga to eh. Ay, trafication.